Ah, mga kainsan, kumusta po kayong lahat po? Yan, ang ganap po dito ay dito po, dito na po kami sa area ng kabila. Sa babuyan po. Yan, sinakambal po ay nagpapahukay na rin ng poso negro ng baboy. Tinatapos na nga naman. Tapos ay tutulong po tayo kina Alan, yung kulungan ng manok. Tapos ay mag-i-spray naman po tayo ng pangkondisyon ng lupa. Ngayon ay linggo, makaaga, baka biyahe po kami ng Batangas. Kukuha po nung ano, nung umorder po ako ng hipon, yung crayfish, ay hindi po dumating. Ay, ang gusto ko ay pupuntahan ko na. Ah, pagkaganda na ng baboy ni Kambal eh. Ano, kumusta? Ah, ah, yan ang gaganda na pera balis, pera gahoy. Ay, si Marites oh. Marites, yan ang gaganda na ninyo. Ano, ang laki mo na pati. Ah, ah. Yan, no. Ano, kumusta? Kumusta, Marites? Hmm, giri mo na, giri mo na, giri mo na, giri mo na, giri mo na. Ah, anak na naman po si Marites. Ari naman po ay si Marisol. Sino nga ba rin ito eh? Oh. Ari nga po yung isang bago namin baboy. Walang iya, Milky. Nandiyan ka ba? Gaano ka diyan? Yan, ano ka biro, Milky. May nangunguha ng star apple ano? Ay, ari na utoy. Yan, daanan po ng dumi. Dito po ang tapon. Yung tatay. Maiko. Yan. Maiko, artista ka na, Maiko. May tatay, may malaking bukal wala?
Maliit.
Ah, maliit. Yan po si tatay. Ito po ay tapunan. Yan, si Kambal po nag-aano. Ito po yung tapunan na nakambal ng dumi. Dumi ng baboy po. Ang daming tatanong eh. Ito po yung matagal lang hinuhukay. Napatigil lang dahil po maulan. Ngayon po ay pasummer na. Kaya hinuhukay po uli. Ang akala po ay ano, ay tinatapon po namin isa pa ilog. Ah, bawal po yun. Makakasuhan ka po ng D N at may ipaklose po. Bawal. Ano po? Bawal.
Mga pasara.
Bawal na po ang baboy sa ano. Otoy, dini ko ito ilalagay yung masusobrang net.
Alin? Oh, paikot.
Dini.
Bakit ano?
Oo, oo, para hindi pati pumasok ang uwak.
Hmm.
Yan, lalagyan na po namin ng net hanggang doon. Yung net po sa manok. Pero hindi naman po lalagyan ng manok, bakod laang. Hanggang doon po. Yun po sina Utoy. Ari. Dahil wala po tayong, wala pa po tayong baboy. Ang ilalagay ko po dito muna sa ating areang ito, crayfish po. Yan. Bumili na din po tayo ng tulda na Ito mga kaisan, tulda. Ah, papagayan. Bumili na tayo sa online. Yun lang muna. Tapos pag nagkaigi na po, yan. Mga siguro sampung tulda po dito. May bubong na. Ay di pag nagkaigi po yun, magpaparami rin po tayo ng ano, hipon na iyon, crayfish, hipon po. Pero ang didiskartehan po natin, hindi na po natin ano, lalagyan ng ano, tawag dun, yung panghinga, oxygen. Ang gagawin natin, running water na po. Hanggang sa dito po, yan, lumawak yung crayfish natin. Sana lumawak kung ano-anong project kaya, ano, basta ano, mga dire-diretso lang mga kainsan. At yan ay pag nagka, eh, may mga pang-upa din natin. Kailangan natin kumita ay. Sabi nga natin nila mga kaisan, hindi tayo pwedeng tumigil ay. Para may trabaho po lahat. Hmm. Dali panda, hay. Dali na, dali na. Balik ay, putik ay. Putik ay. Dali. Ayos ano ito eh. Yari agad ay ano. Binanatan, binanatan dalawa po ni Alan ay. Kami naman ito din sa loob. Liliban laang din yung mga damo-damo. Yari na ang paikot ano, ang bilis. Bilis ng dalawa. Ito'y, oy. Gara, yari na oh. Ang lawak po. <laughs> Nakakatuwa. Tanggal ang pagod natin eh. Mm. Gara. O, ito yung kapatid mo, kambal.
Po.
Ah. Puro kambal ay. Lahian po kami ng kambal ay. Ano pangalan natin ng kambal mo to eh?
Jaden po sa kakal.
Ha?
Jaden Kalen.
Si Jaden.
Oh.
Artistahin na yan oh.
Yung dati lang po po. Ayun.
Artistahan pa nga si Jaden. Si Hayden.
Ayun.
Hayden po.
Tura sa puro tatanggal.
Patay mo na.
Ha? Hindi naman sa bata lang ang pinipig. Ang matanda na, damo-damo na din ang kain niya. Kita ko ba yung nangungumpay?
Kinakain din.
Oo, ito kumpay. Parang kambing. Panood ko eh. Magka isang sakong kumpay ngayon ito eh.
Ha?
Isang sakong kumpay ay
Yan, tandaan yata. Pwede dito.
mga ganun ano.
Yung damong ganyan.
Ha?
Yung damong saga ganyan.
Oo.
Kinakain.
Kakain.
Kaya nga yung mga doon sa harapan ninyo, kinakain nga eh.
Oo.
Pag malalaki na.
Bibili na lang ako ng kumpay. Dalawang araw na kain na yun, isang sako ano.
Hmm. Kaya matataba ang manok ano pag nakain ng ganong damo.
Oo, damo. Yari na po. Ari na laang, yan. Hanggang dun. Tapos ng magnet. Ari naman po ay ano, susukatin ko yung sa tandang. Maghihiwalay po tayong tandang at nababalda po ang inahin.
Yari na. Yun yung matandang. Nakabad na.
Tao bunso, bunso hanggang dito oh. Soy.
Saan?
Kasa kaya? Na dito. Ah, pwede na tandang dyan ano.
Ang hirap ng tandang ay. Mahihilig. Para din ang bahay. Pwede ko rin siyang bigyan ng bahay. Ang tandang ano. Pwede. Pan ano lang po yan. Sampol, sampol.
Nagilabo ko.
Saan? Ay, laging ano. Kalamansi.
Nilagyan ko na ng ano. Ano ba yun? Saha. Kiniskus ko na.
Kalamansi lang. O, ito, ito, ito. Kalamansi lang.
Ay, ito, ito.
Para ang tandang.
Ay.
Hindi suong ano, ano ito eh.
Kasi. Ha? Adi yan nasa kabak.
Oo, hirap no, init. Baka magnganga.
Diyan nga.
Mumanga.
Oo.
Tayo naman po ay mag-i-spray sa kabila. Are, ito eh. Tamo, yari na ito eh. Ah, dito pala daan. Yari na po. Hmm. Pag po nagkaigi, extend po ulit tayo dun. Pero sure ball na po ito. Nalinis na po natin ng pauti-uti. Ito eh. Ano, may one thousand square meter ito eh. Baka meron din eh, ano.
Oo.
Lawak na na. Kambing naman. Proceed na tayo sa kambing. Kambing, ah, by project. Ari po ito yung kalaligpitin pa. Ari po, ligpitin pa oh. Yari.
Nandiyan na ulit sila oh. Ha, bilis. Ayan, ayan, nandiyan na sila, dami. Ah, lalaki na no. Yan oh, bilis na lumaki. Tumutol. Yan oh. Oh. <laughs> Kahit na pagod na pagod po sa trabaho, eh, tanggal ang pagod. Ah, dami. Ah, mga kainsan, sa mga nagtatanong nga po pala, ito po yung ano, pangkondisyon ko po ng lupa, microbial uh, inoculant. Yan, hindi po tayo ano ito. Ang daming nagtatanong eh, kung paano, kasi ang land preparation ko mga kaisan, inaabot ako ng three months. Yun, pero kanya-kanyang diskarte po mga kaisan. Yun lang yung diskarte ko na natutunan ko na kailangan i-prepare ng maganda. Ah, tapos ito po yung pambuhay po natin ng mga good organismo. Ito yung pangpa ano, pampalakas mga kaisan. Ito sa ito ay uh, ano, uh, one hundred milliliters ang ginagawa ko mga three days before or five days before. Pang ano po ito, pampalamig din po ito ng lupa. Yan, bali ano po, mabaho lang po ito. Amoy, kasi ito ano, organic po ito. one hundred uh, milliliters po. Ito mga kainsan ay napakaganda. Subok ko na po ito. Gawa po siya ng Farm Tech Agri. Bigay po ito ng government, pero subok. Ang ganda. Talagang ito yung dating ginamit din natin sa talungan noon bago tayo magtanim. Spray lang natin mga kainsan sa ano, sa plat. Dati hindi ko rin alam yung ganyan, may mga binubuhay pa palang organisto. Basta ako pa rin tanim ng tanim lang. Eh, yung sa pananaliksik natin mga kainsan, may mga ganun pala. Basta ate pagkat pagkatugso kayo na, no. Kaya pala napapansin natin mga kainsan, yung ibang mga puno namamatay. Nagkakaroon agad siya ng blight. Yung parang inaamag. Pwede mo nalagyan ng fungicide, pero ito na nga, uunahan na natin. Kailangan ito mga kainsan, napaka-importante nito bago ka magtanim.
Pero ano mga kainsan, kanya-kanyang teknik. Yung sa akin, sinishare ko lang. Yung iba hindi na naglalagay na ganito. I-share ko lang yung diskarte natin mga kainsan. Yung iba naman, nilalagyan muna ng chlorine bago para mawala yung mga bakterya. Yung sa akin naman mga kainsan, binubuhay ko yung mga good bacteria. Iba't iba po kasi ay, iba't iba ng diskarte. Tapos iba't iba ng pamamaraan po paghahalaman. Bali, nagbabase tayo mga kainsan sa mga technology sa Japan. Mahilig tayong manood. Kumbaga gusto ko maging advanced mga kainsan ba. Kahit hindi naman talaga gaya nung kanila, pero similarities. Pero hindi naman po ito delikado. Sabi ko nga sa inyo mga kainsan, ah, ano to, yung pangalan na rin, hindi siya lason. Sobrang ganda po niyan. Tapos mga kainsan, kung ano lang yung nakalagay na dosage dun, yun lang yung susundin nyo. Huwag kayong magsusobra. Kahit sa mga insecticide, pesticide, pwedeng masunog yung halaman nyo, pwedeng mangulot. Isa yun sa dahilan na minsan nangungulot yung inyong sili, kulang sa calcium. Tapos naman mga kainsan, sobra sa gamot, sobrang tapang. Kailangan talaga napaka-importante nun. Susundin mo talaga yung dosage, hindi pwedeng hula-hula. Importante po yun, yung dosage.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan, tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan.
Yari na po. Babalot na po tayo ng plastic. Baka po pag hindi bukas ay sa bakalwa. Ipapadeliver ko na po yung ano. Tatanim na agad tayo. Dahil yung kasama po natin si Miko, Pitsa fourteen, ay kakasalan siya. Ay di mga tatlong araw pang hindi makakapasok. At bagong kasal, yan si Utoy. Mangangasal nga po tayo. Ay di kailangan mapatanim bagong magka fourteen. Magiging busy po ay.